Hello, good morning po sa inyong lahat. <coughs> Mga kapatid, uh, J D B po ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon, eto naman ho nga, dalawang surveys po kasi yung lumabas. Diba? Kaya ang tanong ko, mga Pilipino, inaayawan na ang mag-amang Duterte. Bakit? Diba? Bakit inaayawan na ang mag-amang Duterte? Aba, eto yung uh, isang bagong survey na lumabas, sabi nga rito ng uh, P T V, People's Televis- Television. Base sa isang commission survey ng Pulse Asia, lumabas na sixty-one percent ng mga Pilipino ay pabor sa ginawang investigasyon ng QuadComm. Nako, yari. <laughs> Akala ko ba tinatawag ng mga, anyway, expected na to eh, ng mga D D S, ng kabilang parlor, na, ano, na uh, tuwadcom, huwadcom. <laughs> Eh, lumilitaw ngayon. Anyway, uh, paalala ko lang po, ito po ay isang fake survey. Sabi nila, kasi hindi pabor sa kanila ang resulta. Di ba? Naalala ko ho bigla, nung kami ay nagkali survey regarding dun sa kung sinong pinagtitiwalaan ng mga Pilipino, alam niyo ho, palagi hong panalo si P B B M. Kali survey na yon. Tapos meron pang gumagawa niya sa parteng norte, si ano, si Professor ano, uh, Paul, di ba? Maestro Paul T V. O, si Prof, siyang gumagawa noon. Tapos meron din dito sa Cavite na gumagawa noon. Puro panalo si P B M. So ano sinasabi nila rito? Na ayaw ng mga tao yon. O. Ngayon, tingnan nyo ha. Baka sabihin nila walang walang ano, basihan. Ito po ay uh, uh, conducted last November twenty-six hanggang uh, December three na may two thousand four hundred respondents. So nationwide yan. Okay, ito yung tanong. Uh, are you in favor of the investigation being conducted by four committees or QuadComm? Yan, dun po sa tungkol sa E J K, yung uh, drugs, and then POGO. Diba? Yan yung kanilang mga inimbestigahan. So sa kabuuan po ng mga Pilipino, lalo na ng mga taga-N C R. Alam nyo, ang N C R, very vital yan. Sabi nga nung, ano, sa isang interview na napanood ko, uh, alam kong guest dito noon yung mga Kakampink na, ano, mga dilawan at yung mga Kakampink. Sinasabi nila, eh, maging si Harry Roque, sinasabi rin yan, ang N C R, kaya naniniwala naman daw sila na, eto sina, yung kampo ng mga ano, D D S, kaya raw sila naniniwala na, ano, na malaki ang naitulong ni Sara. Kasi daw, nung panahon ni Duterte, ang N C R pabor kay Digong. Eh, never daw ang N C R na pumabor sa gobyerno. Lagi raw po, as always, taliwas ang N C R kasi nandito daw yung mga critical thinker. <laughs> Nasa N C R daw. Anyway, so yan. Uh, going back. So rito po, yung mga mga pabor, no? Eh, sixty-one percent. Yung uh, strongly favor, twenty percent, and then yung somewhat favor, eh, ganun pa rin yan, pabor pa rin sila. Diba? forty-one percent. Tapos, yung mga kontra po, yung mga hindi ho pabor, na hindi naniniwala, yung mga D D S, twenty-four. Okay, yung uh, hindi, strongly na hindi sila pabor, uh, anim lang. Wow! Di ba? Ito yung ano rito. Kaya sabi ko ganon, inaayawan na ba nila ang mga Duterte? Eh, Duterte inimbestigahan dyan eh. Sa dalawang yan. Si Sara naman doon sa isa. Sa, sa isang committee. Di ba? Yung good governance. Oh, yung sa paggastos niya ng C F sa at budget ng O V P at saka ng DepEd na hinawakan niya. And then N C R, nagkaroon tayo ng seventy-three percent, balance Luzon, sixty-six, Visayas. Maging sa mga Visayas, sa Bisaya po, ang mga Bisaya, majority po sa kanila, pabor. At ito po yung pinaka-vital dito. Mindanao, nagbigay po ng forty-six percent. Ibig sabihin, halos po kalahati ng mga taga Mindanao na sinasabing eh, sunod-sunuran lamang sila dito sa mga Duterte kasi tanging Duterte lang ang sakalam. Di ba? Eh nagbigay sila ng forty-six. Ibig sabihin, gusto rin po nilang malaman anong uri itong ating sinuportahan, itong ating dinudiyos. Yan. Di ba? sixty-four. O, doon sa class A B C, sixty-four, ah, forty-six sa Mindanao, sixty-four sa class A B C, yung mga yayamanin, di ba? And then dito naman sa class D, yung mga mga tawag dito, mga hirap-hirap sa buhay, yan, medyo may kaya-kaya, kayang mag-videoke, kayang mag-Siargao, kayang-kaya maglakwatsa, yan, meron silang sixty-two. Yung mga hindi kaya, yung mga binanggit ko, yung mga talagang uh, ang dami ng kinahig, hirap pa rin makakita ng matutuka, di ba? Gusto pa rin nilang malaman ang katotohanan. Oh, yung mga pinagagawa ng administrasyon ni Digong. Di ba? Kasi lalo na yung Pogo, alam ng alam ng isinusukan ng ibang bansa. Mismo ang China, ayaw. Di ba? Tapos eh tayo rito tinanggap. Eh hindi pa naman, hindi naman, alam niyo nung pinasok ang Pogo sa Pilipinas, hindi natin kailangan ng pera. Kailangan natin ng pera, pero what I'm saying is, uh, hindi natin kailangan ang pera na uh, manggagaling sa kung kahit nasa ipinagbaba, na, sabi natin na immoral na gawain. Yung kumbaga, kapituko na. Kasi po, nagsimula ang Pogo dito na ipinapasok two thousand sixteen pa lang, pag-upo pa lamang niya. Oh, tapos eh, two thousand seventeen, nung kung nagkamali, uh, ginawa niya ito ng uh, Republic Act number thirteen, ano, Republic Act, Executive Order E O thirteen, na naging birth certificate ng Pogo. Tapos, later on, para maging legit na ito, nagkaroon ng taxation, gumawa ng batas <laughs> ang mga kong- kongresista at senador natin. Tapos inaprubahan niya. Kaya naging legit ang na-legalized ang Pogo sa Pilipinas. Nabubuwisan na. Tapos hindi naman pala nagbabayad ng matino. Diba? Kakalokohan. Tapos wala silang ginawa doon.
Ngayon, yung isa pang uh, lumabas din po na survey kam- kamakailan, di ba? Ito, forty-one percent pabor sila sa impeachment ni Sara. Alam niyo ho, kahit hindi po naka hindi po natin sabihin na majority ng mga Pilipino ay pabor, pero ang uh, kumontra po thirty-three percent lang. Kumbaga, tatlo sa sampung Pilipino kontra, pero apat sa sampung Pilipino ay pabor. Eh etong twenty-four, yung dalawa sa sampung Pilipino na nag-iisip pa, hindi, wala mapakels kami. Di ba? Hmm. Yang mga yan, nangangapa lang yan. I mean, tumitimbang lang yan. O, baka pag umusad na yung impeachment, sana, eh, magdesisyon yan na, oy, ito pala yung mga pinaggagawa mo, ha? Di ba? Pumabor na rin yan. O, eh di magiging ano na yan, magiging sixty-five. So, kumbaga, ano, halos uh, anim o halos pito katao sa sampung Pilipino, pabor sa impeachment ni Sara. Di ba? Kaya, sabi ko nga eh, ano to, inaayawan na o isinusuka na ba ng mga Pilipino ang mga Duterte? Kasi dito na lang eh. O, dito na lang sa ginawa rito sa ditong hearing ng QuadComm. Di ba? Halos ano eh, hirap na hirap harapin ang QuadComm, ilang patawag na, hindi hinaharap, nung humarap. Di ba? Pantagal-tagal, nung humarap eh, <laughs> paloko-loko hanggang sa, ilan lang naman ang kongresistang sineryoso niya eh. Si Rodge Gutierrez, si, ano, si, pangalan nito, si Beatrix Luistro, sineryoso ni Duterte noon. Oh, tapos eh, lumilitaw rin dito sa pagdinig noon, uh, sa E J K na, ang daming mga, ang daming mga taong mga nagamit. Ang nakapagtataka po dito, bakit mga colonel ang mga ranggo? Di ba? Bakit mga colonel ang napun-, ang naranggo ng mga taong naging involved? Hmm. Di ba? Sabi ni Larry Tarok, kupal mo, ikaw lang ang may ayaw, kasama mo yung teroristang grupo. <laughs> Hindi ho ako lang. Hindi ho ako lang. Ako hindi ko ayaw eh. Umayaw na ako sa mga Duterte. Isa na hong malaking kapraningan ang patuloy mong susuportahan, pero ang isinusulong, interes ng China sa West Philippine Sea. Eh si PNoy nga nun, minumura ng mga Pilipino eh. Minumura ko eh. Dahil sa naging desisyon niya na talikuran ang Scarborough Shoal. Oh. Kahit na dinidemanda niya, minumura ko pa rin. Bakit? Eh hindi naman niya rin pinipigilan eh. Yung pagtatambak ng mga Intsik dun sa Spratly Islands eh. Di ba? Sa, sa Spratly, yung mga naagaw nila mga, mga features sa atin. Oh, apat doon. Oh, yung uh, naagaw nilang features sa atin, nung pa, ah, walo ang naagaw kay Cory Aquino. Apat doon, pasok sa ano natin, sa loob ng exclusive economic zone natin. Yung dinevelop nila, kung doon nagkakamali, lima na yung mga nasa exclusive economic zone natin, dinevelop nila yon. No. Pero wala silang, walang pigil-pigil. Oh, lumala nung panahon ni Duterte. <laughs> Di ba? Ang uh, inalis ang pagpapatrolya. No. Doon pa lang dapat nga yung part na yan, imbestigahan din yan eh.
Maswerte na lang kasi we are not at war against China or any any country. Lalo sa China. Kasi kung nagkataon, treason yan. Yung ginawa niyang yan. Biruin mo, ayaw ipaglaban ang interest ng bayan. Nung hindi na presidente, ang ipinupush, eh, sundin ni B B M ang mga kasunduang ginawa niya with China na kanya ring unang dinay-dinay. Di ba? Ay nako. <laughs> Living hero, ano? Hmm. <clears throat> So, maliwanag. Pero alam niyo ito, magkakaano to eh, magkakaalaman dito pagdating ng eleksyon. Kapag yung uh, Team China ay naibasura ng mga Pilipino uli, ng sambayanang Pilipino, nagawa uli natin yung ginawa natin sa Otso Diretso, na diniretso natin sa basurahan o sa Inidoro, ginawa natin uli ngayon, eh, I would say, totoo etong uh, survey na to, di ba? Na ayaw ng mga karamihang mga Pilipino na pumabor sa QuadComm hearing, eh ayaw na nga sa mga Duterte. Okay. Lalo na yung impeachment ni Sara. <clears throat> No, impeachment pa lang pinag-uusapan doon, wala pang survey kung uh, pabor sila na masampahan pa siya ng kasong kriminal sa pandarambong, sa kaban ng bayan. O, palagay ko yun, mas lalaki pa yung percentage doon. Kasi ombudsman ang magiging, kumbaga, ombudsman ang magiging busy at yun naman ang trabaho niya talaga, di ba, litisin ang mga government officials, elected and appointed officials, from the Lupon Tagapamayapa up to the president. O, litisin niya yan. Di ba? So, ang Senado, Kongreso, hindi mabibisi. Kaya tingin ko, yung uh, sa impeachment na yun is forty-one percent only ang uh, pumabor kasi mas pabor sila, mas malaking bilang dito ay pabor na dun sa pagsasampa ng kaso laban kay Sara. Di ba? Legal ano na yun, proceedings na talaga yun. Oh. Sabi ni Carclea, good morning, Sir J D B. There's, there's also a chance that those who voted anti-impeachment sila sa survey uh, did so to respect President's opinion and not necessarily because they believe in the beefy. Yeah, that's correct. Thank you po sa pamasko, ma'am. Diba? Tama. Diba? Na kaya forty-one percent kasi ayaw namin kasi gusto ng Pangulo, diba? Na habang ang uh, habang nililitis si Sara Duterte sa plunder cases niya, ang mga mambabatas natin, ang gobyerno ay tuloy-tuloy ang uh, takbo, kumbaga business as usual. Diba? Move on na tayo, nakakulong na 'yan. Oh, wala na tayo wapakils diyan, hayaan na natin yung mga D D S na magrarally sa gilid ng uh, kulungan. Di ba? Doon na lang sila dikit palagi. Uh, mega mega love shout out, salamat po sa pakulay. Doon na lang sila sa gilid. Oh, tapos eh pare-pare hilera, marinig mo ganyan, oh. Uh, parang ibon, bangag, sagot isa, bangag, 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 bangag. Pag uh, merong pakulay, mega love shout out, maraming salamat po Ma'am Katlea sa padala niyo po. Maraming salamat, malaking tulong po 'yan sa aming pamilya. <laughs> Tapos yung mga katabi, sasabihin, sana all. Tapos babanggitin, naku, sana pumunta rin po kayo sa channel ko. <laughs> I know that. <laughs> Di ba? Mga kabayo, <clears throat> kababayan, kung ano, ito para, isuggest ko sa inyo yung ano, yung uh, puntahan niyo sa channel niya, kaka, uh, kaka-content lang niya ulit, yung tungkol doon sa hiwa ni Sara sa kanyang leeg, yung peklat doon. Ano ba talaga yung nangyari doon? Panoorin niyo yun, nandun po sa content nito ni Carclea. Okay? Parang uh, sa two days lang, uh, ata nakalipas, nagawa yung content na yun. Parang inulit niya yun eh, yung content na yun. seventeen minutes lang yun. Panoorin niyo po. And then, syempre, mag-subscribe na rin kayo. Then, gaya ng ginawa niyo, sinuportahan niyo rin, pinakinggan niyo, binigyan niyo ng pagkakataon yung kaibigan ko, si Go Philippines. At ngayon, sikat na sikat pa sa akin, o, di ba? Then, tingnan niyo rin, subukan niyo rin si Carclea. Di ba? Ay, nako. <laughs> Alright, so again, congratulations po sa mga Duterte. No, at sa, hindi, ano to eh, this is actually finally, I would say, finally, ang taong bayan, eh, nagsasabi na rin sila through surveys ng uh, ayaw nila sa mga Duterte. Di ba? Lalo yan, eh, pinaboran. Tsaka isa pa, ano eh, trabaho naman po kasi ng mga kongresista yan. O, trabaho nila yung mag-investigate. Bahagi yan ng trabaho nila. Alam niyo, hindi ko alam kung saan ang galing nag-aral tong mga loko-loko na sinasabi nila, hindi yan trabaho ng hindi yan trabaho ng mga kongresistang mag-investigate. Hindi ko alam kung saan tumubo yung utak ng mga yon paurong. Ang ikot ng, hindi, ang normal po, ang ikot ng cells is pabaliktad. Okay, counterclockwise. Yung abnormal is clockwise, kung daw nagkakamali. Sabi ni I'm a, do- I'm a dog, Duterte kami. Eh, pakialam namin. <laughs> Pero buti na lang, Duterte ka, eh, makiki- mapapakinggan mo to. No? Kasi definitely hindi nyo alam to eh. Now, uh, Political Science one oh one tayo para sa iyo, para sa inyo. Um, kung titignan nyo ho sa mga libro, no, tungkol dito sa, may mga paliwanag na tungkol diyan sa duties and ano, res, uh, responsibilities ng mga ng legislative department. Isa doon ay makikita ninyo yung kanilang uh, sa, sa mga functions nila and responsibilities. Ito pong oversight function. Ibig sabihin, pwede silang mag-investigate provided it must be in aid of legislation. Ano man ang kanilang uh, gawin dyan, sabihin, yan po ay perong protection. Meron niyang uh, absolute immunity. Hindi sila pwedeng papanagutin para magawa nila ng buong ayos ang kanilang investigation. And after all, meron silang mga hearings and then doon dapat sasagot ng maayos. Diba? Magdidepensa ng maayos kung merong naaakusahan. Oh. Pero kung hindi po yan in aid of legislation, pwede pong ipakulong ang kongresista. Pwede yung kasuhan. Okay? Pagta- basta ang parusa, eh, pasok sa anim na taon na pagkakakulong, then mabubunot po siya dyan. Lalo na pagka tapos na ang sesyon, pwede hong bunutin ang kongresista <clears throat> at makasuhan at maipakulong. Diba? Kaya sinasabi nila na hindi yan trabaho, hindi korte. Wala pong nagsasabing korte. Pero sinabi ng Korte Suprema ay quasi-judicial body rin ang Kongreso.
Kasi nga po, meron silang ganyang klaseng function, pwede silang mag-investigate. Ang layunin ay para makalikha o makapagbago ng umiiral na batas. Para ang, kasi po ang mga batas po natin, mga kababayan, it has to be attuned to the changes of times. Di ba? Kung ano yung pangangailangan ng mga ng panahon, ay dapat po tumutugma ang ating mga batas para tuloy-tuloy na mapoprotektahan ang sambayanang Pilipino at ganun din ang interes ng ating bayan. O, parang katulad din natin, eleksyon tayo ng eleksyon, kaya lang wala tayong kadala-dala. Yung mga walang kwenta binoboto pa rin natin kasi nagbigay ng ano ng uh, ayuda, di ba? Binigyan kayo ng ilang sardinas. O, kasi inanakan kayo, ay inanakan kayo. Inana, inaanak sa naanak yung mga anak ninyo sa binyag, sa kumpil, yung mga ganon, mga kasal-kasal, yung mga ganon. Tapos tambay naman, wala namang ginagawa yung congressman ninyo. Di ba? Walang inatupag. <laughs> Nagsubmit ng panukalang batas, hanggang doon lang. Hindi nyo man nakikita sa committee hearings, hindi man hindi naman nakikita doon sa session hall, di ba? Ay nako. Okay. So tingnan natin ano pa ibang mga lalabas ng mga surveys, pero ito eh magbu- magdudulot ito ng ano, kumbaga moral booster ito ng mga kongresista natin, lalo yung mga nandiyan sa QuadComm. Okay? Alright, so iwan na natin to. Maliwanag lang naman kasi yan. Ano,